So ito, may kakaibang ingay akong naririnig dito. Pero minsan meron, minsan wala. Madalas wala. Ito to. Ito. Ayan o. Sa kabila walang ganyan eh. Tapos kahit iangat ko yung gulong, i-jack mo. Feeling ko sa brake pad yan. Parang ganyan din yung sa Adventure dati. Walang ano. Parang yung slider bushing or ewan ko tawag. Ito yung kabila niya. Oh, wala. Diba? Gomang goma. So try kong buksan. Di ako mapakali. Babiyahe kami bukas eh. Jack natin muna. So ayan, naka-jack na siya. Dalawang jack gamit natin. Ayan, nakaangat na. May tunog pa rin. Pero pag inuga-uga mo to left and right, up and down, wala naman movement. Oh. Feeling ko sa brake pad to eh. Ganda na maikot niya. Masahid lang yung rotor. Normal naman yun. Oh, wait lang. Tanggalin natin. Feeling ko sa brake to. Yung parang brake pad. Alam ko may manipis sa parang yero dun. Baka wala to. Tapos yung kabila meron. So yan, baklas na yung gulong ng da17v natin. 4x2 non-turbo. Mukhang tama ang hula ko. Sa may brake pad nyo, pukpukin ko to ng kamay ah. Oh. Diba? Yun oh. So dito lang yan. Akala ko naman kung ano. Kaya pala minsan meron, minsan wala. Kaya hindi ko rin madala for warranty. Kasi bihira lang siya lumalabas eh. Pagka sobrang pangit ng lubak. Ano? Feeling ko yung parang yero dyan na parang metal bushing yung nawawala. Kaya subukan ko muna tirahin to. So tinanggal ko muna itong dalawang to. 15 ata to, 14. Dito yun eh. Dito. Tapos hindi ko nakahangin to, nilagay ko muna dito sa may, ano bang tawag dito sa joint na to. Kasi pag nakasabit or nakahangin yan dyan, baka mabatak yung hose. May ba naglalagay pa cable tayo or alambre. So nakatanggal to, ano tawag dito, piston. Tama, pukpukin ko to. Tahimik. Ganda ng tunog, wala. So either dito, alam ko parang mayroon pa nilalagay dito na bushing or something. Pero ito wala. Baka talagang wala. Pero masikip yun dito eh. Ito, dinouble check ko kanina, masikip siya. Pero may tunog pa rin. Ay, magandang fix dito. Lagyan ko siguro ng pampakapal dito.
Parang tape. Subukan natin yun. Tsaka dito sa kabila. Kapal pa nga yung brake pad ko. Oh, feeling ko original pa to eh. Galing Japan. So, wait lang na. Lagyan natin dito. Feeling ko yun yung maluwang eh. Wala, nasikipan ko na dito dun. Wala pa rin. Tapos to, bumabalik naman to. Bumabalik naman siya yung kabila. Ay, ito ba't parang hindi masyadong bumabalik to? Ito ata ang topak. Dapat kasi babalik to eh. Mabalik naman pero ano. Oh, konti lang. Dapat ito. Oh, yun oh. Parang kailangan lagyan ng silicone grease to ah. Okay pa nga yung brake pad ko. Yung kapal pa eh. Ganda rin ang upod. Kapal pa niya. Ito. Tanggal ko na to kanina eh. Oh. Siguro dapat lagyan ko silicone grease dito sa mga ayun oh, nakalawang. Hindi ko pa naman nadala yung silicone grease ko. Dito, dito. Or kahit anong grasa muna, no. <laughs> Subukan nga natin. Testing natin, testing. Malay mo gumana. Wait lang, wait lang. Dapat silicone grease eh. So, ito yung kalokohan natin. Meron naman akong silicone grease. Nasa bahay nga lang. Nandito ako kala Bern eh. Nilagyan kong grasa dito. Alam ko kasi nilalagyan talaga yung point na yan. Contact point na yan. Siguro yan yung umiingay. Pero silicone grease nga dapat. Kaso ginamit natin to. High temp. GG tayo pag napunta yan sa brake pad. Aruy, di naman siguro. Kabit na lang natin doon. Hirap lang sipatan sa camera parang pagbalik, no. Pero madali lang yung plug and play. Yan, meron din. Pero ang feeling ko di naman pupunta. Ayan, oh. Di naman siya pumunta ron. So wait, kabit ko. Sana mawala na. Pag hindi, di ko na alam kung saan galing. <laughs> So kabit na lang natin to. Makabit ko na yun nandito, pero hindi pa maigpit. Pero parang, ba't ang ikli nito? Talaga bang maikli ito? Ah, oh, maikli ito katulad sa hatch, maikli din. Yan, tapos higpitan natin to. Ah, so, oh, patay. Kailangan natin ng pangkontra para dito. Dito, yun ang wala ako. Ikot-ikot lang na mamaya pag inigpit. Oo nga pala. Open wrench. Meron naman tayo dyan dito. Ito ata yung slider pin niya o guide pin. Kaso yung rubber na pinturahan medyo tumigas. Hindi ko pa nalagyan ng silicone grease. Nandito na eh, no? Dapat kinuha ko na, nilagyan ko na eh, no? Para isang bagsakan na lang. Oh wait, higpitan ko lang. Sana nawala na yung... Ayan, meron pa din eh. Maluwang pa eh. Baka kailangan talaga ano, maigpit. Siyempre, kailangan niya maigpit talaga. Wait lang. Naigpitan ko na itong dalawa. Maigpit na yun eh. Sobra na. Meron pa din yun.
Saan kaya yun? Nakakairita eh. Pag nalubak, naririnig ko minsan. Baka siguro yung ano, kailangan i-bleed to. Pwede. Pero hindi ko pa gagawin yun. Wait lang. Subukan natin yung technique sa bike. Yung tinatapalan dito. Nilalagyan ng pampakapal. Baka makuha dun. Ito mga boss, mukhang naayos na after ilang minuto. Dumi na ng kamay ko eh. Tama, pukpukin natin. Wala na. Wala na yung tunog bakal. Dito lang pala. Masyadong maluwang yung kanina. Buti nga hindi natanggal. Ito, itong dalawang yun. Kaso pag tinodo sikip mo naman yan, hindi mo na maikot. Pero ito naikot ko pa ng isang kamay. Kaso medyo masikip yun. No? Siguro kailangan to i-bleed. Hula ko lang, hindi ko lang sure. Naikot ko naman ng kamay. Naikot ko naman siya. Nga lang, matigas. Ewan ko lang pag nakabit gulong. Kasi pag nakabit yung gulong, may puwersa eh, madali. Yan, wala na siya. Hindi na siya maingay. Hindi rin naman to maluwang. Kanina medyo maluwang kasi yung tinanggal ko siya parang ang lambot eh. Kaya siguro umingay. O, pag niluwangan ko to, babalik yan. Yun. Hindi ko alam kung ano torque spec nito eh. Nang maganda mahanap, no. Para ano tayo, OEM. Ito, itong dalawang to. Ito yung sa slider pin ata. Kanina pala, kaya ikot ako na ikot kasi sumasama to minsan. Kailangan may pangkontra ka dyan na open wrench. Yan, yan. So yun lang, mukhang mission accomplished na ako. Testing ko muna to kung may unwanted kalampags pa rin. Pero mukhang dapat i-bleeding ko rin to para mas maganda ikot. Hindi ako satisfied sa ikot nito eh. Pero naikot ko naman. Naikot ko naman siya pero parang nakakapit nga. Ito mga boss, solved. Mission success na talaga. Wala na eh. Ayan oh. Wala na yung tunog bakal, di ba? Oh, yan yung gusto ko. Naka-jack pa tayo, ah. Naka-jack pa yan. Naka-angat pa yan. Kahit nga nakababa, may tunog pa eh. Dati ah, pero ngayon wala na. Tapos yung ikot ng gulong niya, sakto lang pala. Kasi nga kanina, walang gulong. Dito ko lang pinapaikot, walang buwelo, mahirap. Ito, ang dali. Oh, yun oh. Luwang. Yun oh. Sakto lang. So, sana wala na yung mga unwanted noise na naririnig ko. Parang dito nga galing yun. Wala na. Tunog ko. Punta tayo sa kabila. Tayo dito. Isang oras ko rin ginawa ito. O, diba? Ganyan na dapat hanap ko. Okay na.
Maluwang lang pala yung ano, dalawang bolt sa slider pin ata yun. Tapos yung Honda natin dito natanggal. <laughs> Natanggal. Hindi talaga para dyan yan. Pwede, lagyan natin super glue. Pero hindi na. Suzuki na nakakabit natin. O, yan na muna talaga. Huh, ang dumi oh. So far, wala naman issue to. Walang tagas. Walang basa. Mukha lang basa no kasi makintab, bagong pintura. Pero wala naman ako naramdaman na basa dito. Tuyo, tuyo. O siya, yan na talaga. Last na. Wala na pa akong ibang issue dito. So far, yan lang. Ay, sarap.